Bunga ng malunggay, parda at saka walis tingting sa halagang 50 pesos ang pinagbentahan ko. Sa luyang dilaw naman, yung 4 na kilo na nahukay namin ang napagbentahan ay 80 pesos. Meron kasi akong customer na palagi nagsasabi sa akin, mag-order nga daw siya ng bunga ng malunggay tapos parda at saka walis tingting. Ngayon nga ang hapon na wala ako masyadong ginagawa, naisip ko na dalahan siya kasi itong mga gulay din ng parda ay hindi na namin talaga kayang ulamin lahat kaya mabuti pang ibenta na yung iba. Talagang ang laki na ng pakinabang namin sa parda na to, parang January pa lang yata napipitasan na namin to at iisang puno lang pero hindi namin kayang ubusin yung mga bunga niya. Nagsungkit din pala ako dito ng bunga ng malunggay na talagang matagal niya nang nire-request sa akin to na dalhan ko daw siya kaya lang palagi ko naman nakakalimutan. Kaunti na lang din pala itong mga bunga ng malunggay ni Mama dahil nakailang sungkit na rin kasi siya dito at ang ginagawa niya doon ay binibenta niya rin sa palengke. Pagkatapos ko nga magsungkit dyan, so bale ito na lahat yung i-deliver ko sa kanya. Bunga ng malunggay, parda at saka walis tingting. 50 pesos lang pala lahat yan. Yung tingting ay 25 pesos, yung parda ay 10 at yung bunga naman ng malunggay ay 15 pesos. Pinapasabay din pala sa akin ni Mama na i-deliver tong mga pulot kasama yung mga pinitas ko na gulay kanina. Kaya pala ganyan yung itsura niya sa ibabaw dahil hindi daw kasi masyado siyang nasala ng maayos. Pero madali lang naman tanggalin niya mga nasa ibabaw na yun at saka tatanggalin pala yan ni Mama bago niya ibenta. Dalawang bote nga daw ng pulot ang order kay Mama ngayong araw at isasabay ko na to dun mamaya sa i-deliver ko na mga gulay dahil yung nag-order kasi nito ay malapit lang din dun sa pagdadalhan ko ng mga gulay. Ang isang bote daw pala nito ay 190 pesos. Medyo may kamahalan talaga siya kasi mahal daw ngayon ng pulot sabi ni Mama. At pagkatapos nga pala niyan ay dineliver ko na rin siya at pagkabalik ko naman dito sa bahay ay dumiretso naman ako dito sa mga tanim ni Mama na mga luyang dilaw. Kung mapapansin nyo, parang walang mga nakatanim na luyang dilaw sa lupa na to pero meron yan, marami nakatanim dito. Hindi lang talaga sila halata dahil natuyot na. Kapag tag-ulan talagang makikita mo dito na makapal yung mga tumutubo na luyang dilaw kasi yung mga dahon talaga ng luyang dilaw ay talagang malalapad. Pero ngayon talagang wala ka na makikita dito na dahon ng luyang dilaw dahil talagang natuyot na. Medyo mahirap hukayin yung luyang dilaw ngayong tag-araw dito sa amin dahil sobrang tigas ng lupa. Noong nakaraang taon pala talagang halos hinukay namin lahat ng luyang dilaw dito. Talagang ang dami namin nakuha noon, parang nasa 15 kilos yata. Pero ngayon ang may order lang ay 4 na kilo kaya mga 4 na kilo lang din yung huhukayin namin. 20 pesos lang pala ang kilo ng luyang dilaw at talagang mas mura to kumpara dun sa luya na ginagamit natin lagi pang rekado. Yung pagbebentahan pala nito ay ibibili ko ng sabon o kaya naman ay mga mantika na kailangan dito sa bahay. Habang nagahukay nga ako dito ng luyang dilaw, meron akong mga nakukuha na mga ganito. Hindi ko alam kung ano ba ang tawag sa ganito. Basta parang luyang dilaw din siya. Pero hindi ko siya sinama dun sa ibebenta ko kasi baka hindi tanggapin nung mag-order. Sobrang tigas talaga ng lupa nung naghukay kami dito kaya tsinaga-tiyaga na lang namin kasi sayang din naman. Yung mga pinaghukayan pala namin dyan ay talagang hindi namin siya sinaid ng sobra. Meron kaming iniwan na mga iilang piraso para pagdating ng tag-ulan ay magatubo ulit siya. Pinipilit namin siya dito na hukayin ng buo para mas maganda siya ibenta kasi kapag durog namin siya na ibebenta, halos ayaw na nilang bilihin. Kaya lang sa tigas naman ng lupa, hindi maiwasan na hindi siya mahukay ng buo. Tataasan ko pa sana ang presyo nito, kaya lang karamihan kasi dun sa mga nahukay namin ay mga putol-putol, kaya sabi ko 20 pesos na nga lang. Kapag tag-ulan, mas maganda maghukay dito, talagang malambot, kaya lang hindi pa naman sila pwede ibenta nun kasi magatubo pa lang sila, mga mura pa lang. Eto pa lang mga nahukay namin, siguro ay mga higit 5 kilo lahat. Kaya lang, pinili lang kasi namin dito yung ibebenta namin, kaya naging 4 na kilo na lang. Siguro ang gagawin ko na lang dun sa mga nahukay namin na hindi ko pwedeng ibenta ay itatanim ko na lang siguro sa tag-ulan sa taas ng bundok. Ito palang mga hinukay namin na luyang dilaw ay dito lang namin hinukay sa tabing bahay. Sa taas ng bundok, wala pa kasi nakatanim doon na luyang dilaw. Kaya siguro sa tag-ulan ay magtatanim ako para magkaroon din doon sa taas. Bukas ko na lang pala to ng umaga ibebenta kasi ngayon ay talagang hapon na kami natapos maghukay at diniligan ko nga muna siya dito ng tubig para lumambot yung lupa. At para bukas ng umaga ay madali na lang tanggalin yung mga lupa-lupa niya. Kinabukasan nga ay ganito kadami yung mga hindi pwedeng ibenta na maiiwan dito sa bahay. At eto namang nasa sako, eto yung ibebenta ko mamaya. Dineliver ko na rin pala kaagad yan ngayong umaga. At yun nga, meron ako napagbentahan na 80 pesos. So yun lang for today's video. Thank you for watching!